No, mga idol, dito tayo sa tuktok. Kita natin yung ano, mga idol, oh. Yung nasa unahan, oh. Yung mataas ang ulap. O, nasa baba yung ano ba yan? Yung ulap nasa baba. Ayan. Ayun, nawala. Ayan, oh.
Taas pala to. Kita yung ano, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Taas pala to. Dumi ng ano ko, salamin.
Enjoy, idol. Enjoy, enjoy. Ito, guys. Dito tayo sa malapit sa baba. Ayan. Malalim lang kasi ito, guys. Kaya yung ulap nakita sa baba. Yan ang makikita. Madaanan din natin yan. Ayan, malapit na. Kaya doon sa taas, akala mo na nasa taas ka ng ulap eh. Ayan. Ayan, malapit na. Kumusta, kumusta kayo, guys? Kumusta lang ako, guys? Shout out sa inyong lahat. Lahat-lahat mga idol. Kumusta, kumusta kayo? Ay, matagal akong hindi naka-upload, guys. Marami akong video kasi hindi ko na-upload, hindi ko na-edit. Masyadong mahaba yung mga video, guys. Kaya putol-putulin ko na lang to para hindi mabakante rin araw ko. <laughs> Araw ng ano, pag-upload. <laughs> So, salamat sa inyong suporta, guys.
Kahit mga ganito lang yung ina-upload-upload ko, may suporta pa rin ako galing sa inyo guys. Salamat, salamat. At hanggang dito na lang tayo guys. Ingat-ingat tayo guys sa araw-araw, oras-oras, ingat-ingat. At saan man kayo sulok na mundo, salamat sa inyong lahat at mag-ingat tayong lahat. Okay guys, salamat sa inyo. Bye-bye na ako guys. Bye-bye.